Alright, magandang hapon mga kamukil, no? So yan, araw po ng Biyernes, bukas Sabado. Sabado na ugma, no? Koy? Sabado na pala bukas mga kamukil, sahuran na naman, no? So problema na naman tayo kung saan tayo kukuha ng pansahod mga kamukil. Pero walang problema yan mga kamukil, no? Laging nakahanda yan, pansahod na tao. Importante talaga yan mga kamukil. So ngayong araw mga kamukil, update tayo sa project, no? Kasi marami palang nagsusubaybay sa aming trabaho dito, no? Ang dami. Kaya salamat sa inyong lahat mga kamukil, no, sa pagsubaybay. Okay, pakita natin yung ating natapos ngayong araw mga kamukil, no? Araw ng Biyernes. Alright mga kamukil, no? So ayan na yung tropa, pahinga na. So alas 4:40 mga kamukil, no? Pahinga na. Kaya paabot na naman tayo ng video mga kamukil. Baka sakaling may makita kayong dagdagkaalaman o pwede nyong itanong sa trabaho namin. Yan. Dito kanina mga kamukil, pagkikisami yan. Kisamihan na namin yung mga wires para sa mga ilaw. Naipalabas na natin, no? So yung kulang ilaw na lang pagkabit niya, no? And then dito na part mga kamukil, so yan, ito na lang na part dito bukas yung tatapusin namin, no? Bali special cut na siya mga kamukil, papunta dito yan. So bukas kalahating araw matatapos na to, o hindi pa abutan ng kalahating araw tapos na to. Right? And then yung target ko bukas matapos to sa pagkisami. Yan na naman mga kamukil, yung dingding natin, no, pinakadingding. Yan naman yung lagyan namin ng studding ng kapatid ko. Paikot yan papunta dito. And then yung mga nakatuka sa konkreto mga kamukil, Master Bunny, Master Buyit, Master Lando, ayan. Ito na yung update natin dito mga kamukil, no? Nakapaglatag na kami ng plywood para sa floor slab natin, no? So matapos nung latagan ng plywood, makumpleto to. Paglatag na naman ng mga deform bar, bakal, no? Para maging matigas yung ating flooring sa slab, no? Yan. So ito na yung pinakaporma niya dito mga kamukil. Ito nakikita niyo open dito, yan. Hindi na yan pupurmahan, no? Open na talaga yan. Para sa hagdanan yan, papunta doon, paakyat dito, no? And then ito mga kamukil, ito yung para sa cantilever. So ganito yung pagkaporma. Yan, kung gusto nyong maging mag floor slab. Yan, kung nakikita nyo sa labas, yung outer niya na porma mas malaki. And then yung inner niya mas maliit yan, kung napapansin nyo, mas mataas sa outer kaysa inner. Kasi ito mga kamukil, ito level na, level na sila doon, no? Kaya lalagyan na lang ng kunting kahoy dyan. Ito, bridging, patungan kaagad ng plywood, tapos sit upan kaagad ng bakal. So ganyan na. Continuation yan mga kamukil sa cantilever papunta dito. Yan, papunta doon. Yan. So ito mga kamukil, ito yung pinaka slab nila dito, no? Sa taas yan, papunta dito. So dito yung pinaka landing sa taas mga kamukil, ito. Itong beam na yan, makikita papunta na dito. Yan, papasok doon sa second floor, pintuan, no? And then dito pagdating sa pinakataas mga kamukil, Dito na banda, dito na side mga kamukil ito. May open pa rin dito, opening, no, para sa folded na hagdanan ilalagay ni sir. Siguro pag-usapan pa namin ni sir, no. Dito ko na lang siya ilalagay. Total wala namang gamit sa part niyan mga kamukil, yung gilid ng pintuan. Diyan na lang siya malalagay paakyat dito, yung folded na pintuan, no. Pag ganyan lang sa dingding. Kasi kung dito mga kamukil, kahit anuhin ko sa pag-analyze, napakahirap, no. Kung dito natin ipipilit papunta dito, yan papunta dun yung hagdanan. So kakain ng space, mas makuhaan yung hallway papasok dun sa pinaka ground floor mga kamukil, no. Kaya ito wala nang gamit to dito sa side na to. Yan na lang yung kukunin namin siguro. So ito pa yung sasabihin ko sa may-ari dito, no. Folded na lang siya padikit sa dingding. Kapag gagamitin, saka bubuksan, papunta dyan sa lupa. Kapag hindi na gagamitin, ipo-fold na naman padikit sa dingding, no. So mas pabor siya pagka dito papunta yan, yung hagdanan na yan, no. So exclusive lang yan para kay sir. Ang habol kasi ni sir, itong hagdanan na to para to sa mga titira dito sa taas, no. O ano mang plano ni sir dito, parintahan siguro to dito sa taas, hindi dito sa pinaka ground floor yun sa kanila. Itong hagdanan dito para kay sir to. Kapag aakyat si sir dito sa terrace niya, dito sa slab niya, hindi na siya kailangan lumabas doon para dadaan doon sa hagdanan, yung malaking hagdanan, no. So dito na siya mismo dadaan sa loob ng bahay niya. Yun yung pinaka-purpose niya. Kaya gagawa kami ng isang hagdanan dito. So yan, hintayin ko pa si sir para mapag-usapan to. Isabi ko sa kanya yung pwedeng gawing hagdanan dito. May binigay siya sa akin plano mga kamukil. Pero dito dadaan yung hagdanan papunta dito. Yan. At nakita ko mga kamukil, napaka liit na ng space sa hallway. Doon papasok sa ground floor, no. Kaya ito nakikita ko, walang gamit dito na side. So dito na lang ilalagay, paakyat dito. Yan, papunta doon, no. And then folded siya, pag ganyan sa dingding. Yung gagawin nating hagdanan dyan. So mas hindi makukuhaan yung hallway dito sa pinaka ground floor. Hindi siya mababawasan yung laki niya. Ganun pa rin yung laki niya, no. 1 meter. So yan. Ito na yung pinakapurma dito sa taas mga kamukil, sa pinaka second floor, no. So ito hindi ko pa pinex to mga kamukil kasi yan, kung napapansin niyo, ang dumi na, di ba? So magagasgasan pa yun mga kamukil pagdating ng iba pang mga trabaho. Kaya pagkatapos lahat ng trabaho dito sa taas, saka ko na to ipapainal. Babalik ta rin yan. Ang ilalim niyan mga kamukil, napakakinis pa, no. Kaya babalik ta rin siya upang pagkatapos talaga walang gasgas na makikita, makinis pa rin. Alright. So yan na, update natin sa ceiling. Ito na lang na part, no. Kunti na lang bukas, yari na tong kisame namin. So baba tayo sa baba mga kamukil. So ayan na yung forma niya mga kamukil, o pinaka-forma, tingnan nyo. So yan na yung pinaka-forma niya.
Papunta dito. Yan mga kamukil, electrical yan, nakikita nyo. Yan yung dyan dadaan yung supply ng ating kuryente dito sa pinaka second floor. Pinasok ko yan sa poste na tubo mga kamukil, ayan kung nakikita nyo. Pinapasok ko yan papunta dun sa taas. Yan, yan yung supply ng, yan yung magsusupply ng kuryente lahat dito sa second floor, no. And then sa ground floor, yung PVC yan, PVC na yan na nakikita nyo, yan yung magsusupply papasok dito sa ground floor. So doon magmumula yung kuryente sa pinaka corner niya, yung pa-triangular na doon, doon magmumula. Okay, baba tayo sa baba mga kamukil, tingnan natin, update natin yung trabaho sa baba kung ano natapos. Alright, dito na tayo sa pinakababa mga kamukil. Tingnan natin, ito na yung porma sa baba mga kamukil, ayan na, no? So kung napapansin nyo, tubular na yung ginagamit namin panangga, no? Pangpingga. Para hindi na magagastuhan masyado ng kahoy. Kaya ginamit na namin yung tubular. Hindi naman yan masasayang. Gaya ng sabi ko, gagamitin natin yan sa pag-studying. Yan. So, ganyan yung pagka-diskarte namin dito sa baba. Ganito na mga kamukil, yan, no? So kung napapansin nyo, wala kaming nilalagay sapatos dyan, no? Papansin nyo sa iba, may mga sapatos yan. Kasi flooring na to mga kamukil, semento na to dati. Kaya hindi na kailangang lagyan ng sapatos. Pero kung halimbawa lupa talaga mga kamukil, malambot, kailangan may sapatos to. Bawat ganito. Pwede rin maglagay kayo ng pa-vertical. Ito papunta dun, mahaba. Papako nyo dito, no? Kailangan nahawakan to lahat sa mahaba na kahoy papunta dun. So yan, mula dun, pakuha nyo ng kahoy, papunta dito. Ang purpose nun mga kamukil, para maiwasan yung paglubog kapag magbubuhos na tayo sa taas, no? Kasi kapag ka ganito, malambot na lupa, yan, pag binubuhusan na sa taas, pwedeng ilulubog niya to. So magkakaroon na madis-align yung flooring natin sa taas o pwedeng magkaroon ng pagkaimbudo dun sa taas, no? So dito tayo sa likuran na parte. Ayan mga kamukil, ito na yung forma sa pinakalikuran niya, no? Yun yung pinakataas. So binaklas na namin lahat mga kamukil sa loob ng 14 days, no? 14 days talaga yung inabot. Pero doon mga kamukil, 9 days lang pinabaklas ko na yun sa part na yun. Kasi wala naman nakapatong doon, no? Flooring lang naman dito. 14 days talaga yung pinaabot ko. Kasi napatungan na namin ng CHB para sa CR yan. So continuation yan sa susunod na linggo kapag matapos itong mabuhusan, no? So yan na lang yung pa-filean sa taas para sa CR. Dito sa baba, yan na mga kamukil, no? Nakapag-file na. Yan. So dito sana mga kamukil yung plano namin ni Sir, magiging septic tank sana to sa second floor, no? Gaya ng sabi ko noon, ito papunta dito hanggang dyan, septic tank na. Pero kung napapansin nyo mga kamukil, ang liit na, oh. Napakaliit na. Yan, maliit. So alanganin siyang gawing septic tank, no? At dyan, hindi naman mahuhukay ng malalim yan kasi sa baba niyan, pundasyon na nitong poste. Kaya napag-isip-isip ko nga kamukil, isuggest ko pa kay sir, no? Yung pinaka-flooring, yung lutuan namin yan, may sinakikita nyo. Dyan kami maghuhukay, malaki. Flooring, diretso septic na rin, no? Pero siyempre, yung breather niya nasa labas at saka yung singawan, no? Kailangan nasa labas. So kung titingnan dyan, kahit i-tiles natin yan dyan mga kamukil, okay pa rin, walang problema.
So importante may singawan siya, may breather siya kapag napupuno, no? And then dalawang division, tatlong division kailangan may lalagay tayong PVC para doon dadalo yung tubig, no? Tatapon sa kabilang kwarto, tatapon niya naman sa kabilang kwarto, maiiwan mga kamukil yung dumi lang sa isang kwarto, no? Halimbawa, kung mapuno na naman yung isang kwarto sa dumi, tatapon niya naman yung dumi sa kabilang kwarto. So yung tubig patuloy pa rin yan dun sa kabilang kwarto, no? Kung tatlong kwarto, tatlong division yung gagawin natin. So tingnan lang natin mga kamukil, ipapaabot din namin yan sa inyo. So ito na yung pinakaporma niya sa likod. Yan, papailan to yan, sagad yan. Dito malalagay yung lababo mga kamukil. Ito sa pinakalikod. Ito, dito na part, no? Kung napapansin nyo may opening siya. So sliding window yung makalagay dyan na details dito rin sa kabila para may liwanag din kunti sa loob, no? So firewall na to mga kamukil, sagad, sagad na sagad na to dito. Yan, nandito yung muhon mga kamukil, oh, na nagtira pa kami ng mga 2 inches mula sa muhon siguro. So natabunan na. Yan, sagad na to, firewall na to, papunta dito. Yan. Yan, papunta na to dito sa likuran, papunta doon. So sagad na siya. So yung kabuuang porma niya, tingnan natin dito. Ayan yung porma niya sa taas. Floor slab dyan. CR. Yan. Tapos doon yung pinaka-biranda ni sir. Kumbaga parang terrace niya sa harap. Ito. Yan dyan, continuation papunta doon, no? And then sa baba niyan mga kamukil, dito sa pinakababa, yan yung tindahan. Okay. So yan lang mga kamukil, no? Yung aking mapapaabot na video sa inyong araw. Sana'y mapagkuhaanan nyo ng idea at maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta at sumubaybay, no, sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggat sa makakaya ko mga kamukil, papaabot tayo ng dagdag kaalaman para sa inyong lahat. Yan lang mga kamukil, yung tropa. <laughs> Kaway-kaway na! Grabe. <laughs> Parin yung mga tropa mga kamukil. So dito sa harap mga kamukil, lalagyan na ng railings, no. Tapos dyan, mula dyan sa poste papunta dyan sa gutter, trellis type na and then continuation railings. Okay. Right. So once again, Mongkil on the vlog. Thank you.